Nagtanim kami, mga mare, ng sitaw dito sa aming pinagtaniman ng eggplant. Magandang araw, another day, another mini vlogs. Ang mga naging kaganapang ito, mga mare, ay nung nakaraang buwan pa at ngayon ko nga lang ito maa-upload. Noong mga panahong ito, mga mare, ay naging abala nga kami dito sa aming taniman. Kailangan na kasi naming magtanim, mga mare, ng sitaw ng mga panahong ito dahil baka nga kami ay mahuli. Ibig ko nga sabihin, mga mare, ay baka nga kami ay madelay ng pagtatanim ng eggplant sa susunod na taniman. Dahil kung hindi nga agad namin maiitanim, mga mare, itong sitaw ay baka nga abutin pa ito ng January. Tapos mga by January nga, mga mare, ay kailangan na rin nga naming magtanim ng eggplant. Kaya naman hindi talaga pwedeng madelay, mga mare, itong pagtatanim nga namin ng sitaw. Mabuti na nga lang, mga mare, nung araw na ito ay talaga namang napakaganda nga ng panahon. Natapos na nga kami, mga mare, sa paglalagay dyan ng trellising, kaya naman ito at isinunod na nga namin ang pagtatanim. Mas maganda kasi, mga mare, na bago pa sumibol itong mga sitaw ay meron na nga nakalagay na mga trellising. Sa mga magtatanong nga pala, mga mare, kung saan nga namin nabili itong trellising na aming ginamit dito ay ayan at ilalagay ko na nga lang yung link dito sa yellow basket. Huy. Sobrang dali nga lang nito, mga maring, gamitin at pwede rin nga ito sa inyong mga tanim na ampalaya. Akala nga nung iba, mga mare, ay sobrang laki nga ng naging gastos namin dito sa paglalagay ng trellising, pero ang totoo nga niyan ay 100 meters na nga, nasa 68 pesos nga lang ang aming bili dito. Sobrang laki nga, mga mare, ng naging tipid namin sa paggamit ng ganitong trellising dahil grabe sobrang mura nga nito. Tapos hindi pa nga siya takaw oras, mga mare, dahil grabe sobrang dali nga lang din itong ikabit. Sa oras na mapanood nyo nga, mga mare, ang video na ito ay bumubunga na nga itong aming tanim na sitaw. Dahil 1 month and 6 months old na nga, mga mare, itong aming sitaw. Sobrang nagpapasalamat nga kami, mga mare, sa Panginoon dahil grabe hindi nga kami naapektuhan ng mga bagyo. Nakakalungkot isipin, mga mare, dahil grabe napakarami na nga nang nangyayari dito sa ating bansa. Nandito ang korupsyon, mga mare, lindol at lalong-lalo na nga ang bagyo na lagi na nga lang dumadaan dito sa ating bansa. Lalo na nga, mga mare, nung dumaan nga yung bagyong Opong at talaga naman sobrang kinabahan nga kami doon. Mabuti na nga lang at umiwas, mga mare, dito sa aming lugar, pero at the same time nga ay nalungkot pa rin dahil marami pa rin naapektuhan nga sa Masbate. Pero sabi nga, mga mare, ay wala nga tayong magagawa dyan dahil hindi naman natin kontrolado ang panahon. May nararanasan man tayong kalamidad, mga mare, or wala ay panatilihin nga natin palagi ang magdasal sa itaas. Dahil nakakahiya din naman, mga mare, kung sakalang natin maaalala kapag tayo nga ay nasa kagipitan. Sa mga nangyayari sa bansa natin ngayon, mga mare, talaga namang hindi na rin nga biro. Baka nga ito ay isang reminder din lang, mga mare, na talaga namang kailangan na rin nga nating lumapit sa kanya. Sobrang nai-enjoy na nga natin, mga mare, ang pagbabago ng teknolohiya kaya naman ay parang nakakalimutan na nga natin ang Lord. Sobrang dumadami na nga ang kasamaan dito sa ating bansa kaya naman ay hindi na rin nga ako magugulat kung minsan nga ipinapaalahanan na rin tayo ng Lord. Kaya naman para sa iyong pamilya, sa ating mga sarili, lagi nating ipaalala na may Lord nga na lagi nakasubaybay sa ating mga ginagawa. Kaya naman para sa iyo to, kung may pamilya ka nga at gumagawa ka ng kalokohan, ay talaga namang itigil mo na nga iyan at makonsensya ka sa iyong sarili. Dahil lagi nga nating isipin na meron ngang isang laging nakasubaybay sa ating mga ginagawa sa araw-araw. Hindi man natin siya nakikita, mga mare, pero I'm sure lagi tayong nakikita. Anyway, mabalik nga tayo dito, mga mare, sa aking ginagawa at nagligpit nga ako din ng mga hugasin. Ito na nga, mga mare, yung day 2 ng aming pagtatanim dahil nung day 1 nga ay talaga namang inabot nga kami ng malakas na ulan. Sobrang nakampante nga kami, mga mare, dun sa panahon dahil nung umaga nga ay talaga namang napakainit ng panahon. Kaya naman ay hindi pa nga kami tapos, mga mare, sa pagtatanim ay itinigil na nga namin dahil grabe sobrang natatabunan nga yung aming tanim na sitaw. Sa pagtatanim nga, mga mare, ng sitaw ay hindi nga pwede yung sobrang daming tabon. At isa pa, kaya rin naman namin, mga mare, itinigil ang pagtatanim ng sitaw nung day 1 ay talaga namang nadadaanan nga ng tubig yung mga buto. O siya, hanggang dito na lang, mga mare. Maraming salamat. Stay safe. God bless. Bye. Bukas ulit.